Respeto ang Mosque ng Marawi. Di ba? Kaya kayo mga Muslim, alam mo nung dinurog yung Mosque ng Marawi, ako Basilan ako ha. Sa totoo lang, nag-viral ako sa ano sa Libingan ng Bayani.
Opo.
Ay, yung mga, nung nadurog po yan, umiyak po ako. Although hindi ako five-timers, hindi pa ako relihiyosa, Muslim lang ako. Umiyak po ako nung dinurog. Kaya sunga-sunga na lang po yung mga ibang Muslim kung bakit si Duterte yung ay ino-idolo nila. Che.
Yun.
Thank you po. Thank you.
Po, ma'am.
Basta we love BBM mula noon pa man po, Marcos Loyalist. Sabi nga ni sir, nanay, magulang pa. Ako din po ganon. Kulang na lang mamatay yung mama ko nakaganon, no? <laughs> Oh, di ba? Hindi po, yung sinasiban nila yung mga bayaran, sila po yung bayaran dahil wala talaga silang loyalist. Hanggang Davao lang sila. Tanggapin na nila. Ngayon ang Sara nila na ganun na.
Yun.
Kami po, mula nung 1970s pa, BBM na kami lahat. Kaya galing pa po ako ng Mindanao, pumunta lang dito para mag-attend sa pasasalamat mula sa ating Pangulo.
Yun, grabe.
Galing pa po ako ng Mindanao. Sige po, salamat po.
Ma'am, ano pa masasabi niyo, ma'am?
Masaya po kasi at least binigyan po kami din ng importansya ni PBBM.
Yan na lang.
Pero po sa totoo lang, si PBBM kasi mahal niya ang bansa natin, mahal niya ang mga mamamayan. Kaya nga siya hindi pumapatol sa mga ganyan. Kaya ayaw din niya mga kagaya namin loyalist na makipag-away sa mga walang mudong didishet.
Opo.
<laughs> Ano?
Yun. Salamat po.
Opo, salamat po. Merry Christmas to all.
Ang masasabi ko lang, ang Mindanao, solid BBM yung lahat ng nasa BARMM. Bangsamoro Autonomous Region Muslim Mindanao.
Yun.
Bali, solid BBM po yan.
His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Together with First Lady Liza Araneta Marcos.
BBM. BBM! BBM! BBM!
Mati, mati, mati. Hayaan mo na sila. Baka makita ko dyan. Gilid na po tayo. Sorry po. Ma'am, dito tayo sa gilid. May seats na doon. Gilid, ha? Thank you po. Punta na tayo sa seats natin, ma'am, para mag-start na yung program. May vacant seats po doon. Vacant seats po doon.
Okay? Sir, sir, sir. Side the vacant seats. Thank you.
Salamat sa inyong pagdating. At tama na yung selfie, huwag muna kayo. Nagtataka nga ako, kulang pa ba yung selfie natin? Parang kailangan na ano. Ha? Kaya nga, ayoko nang magpa-selfie dahil tumanda na ako eh. Kaya gamitin na lang din yung mga dating picture natin. Para kunwari, mga bata-bata pa. Pero anyway, Merry Christmas sa inyo lahat. At pasalamat ako na nakarating kayo sa ating konting selebrasyon, konting pagpakilala.
Merry Christmas!
At matagal na tayong hindi nagsama-sama na buo-buo lahat tayo. At siyempre dahil na nung nakaraan, ay very intense yung ating mga ginagawa. Kaya marami tayong trabaho. Siguro, ngayon na iba, hindi na pareho, hindi na kampanya, hindi na eleksyon. Kaya nagbabago talaga yan. Kaya ipinilit namin na kahit papano na makipagkita sa inyo para naman makapagpasalamat kami sa inyong tuloy-tuloy na pagsuporta sa amin, pamilya Kalingap, sa administrasyon ko at sa lahat ng ating mga ginagawa para tulungan ang taong bayan. Yan po lahat ang ating, yan lang naman ang ating layunin na makatulong. At kaya naman tayo nagkaisa, kaya naman tayo ay nagsama-sama dahil pareho ang lahat ng ating mga pinag-iisip kung paano pagandahin ang Pilipinas, kung paano pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino. Yan ang ating isinigaw noong kampanya. Yan ang ating lagi hanggang ngayon na ang Ang naghahanap ng mga bagong